May kamatis na. Ah! Yo. Oh. Ah.
Ikaw, wala pa. Ikaw.
Ano mamaya? Pla plato.
Hindi kinaya ng painom-inom ng malamig na tubig eh.
Wow, magic.
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my
At mag-almusal muna tayo, no? Yan, pinadala natin yung ating pang-upload kay Pisang Kautoy. Thank you so much yan kay Pisang Kautoy. Pinadala din ng ating idol yung kanya mga vlog eh. I-edit ni Pangit. So kakain muna tayo. Ito yung mga niluto ni Matepo na pirito, tapos nagkain na rin siya. Mga tropa, pahinga yan. Mamaya area ulit yan. Pahinga lang sila. Ang ating idol. At magagayat lang tayo ng sibuyas at saka kamatis, no. Ito yung sausawan natin patis. So kakain tayo na. Mga ibang tropa nag-almusal na sila. Sila ba dito ba umuwi muna. Saka si Pisang Kautoy. So gayatin muna natin to. Hmm? Kailangan muna natin gayatin ang sibuyas at kamatis. Hindi muna din eh. Alright. Yung mga sangkala namin, malulupit ang sangkala namin, oh. Ah. Sarap yan, sibuyas. Tapos, sili, labuyo.
Wala dito dito sa ano. Meron nga dito na wala ano.
And then,
Siguro malay niya dito.
kamatis.
Wala nga po dito. Wala. Wala po dito sa ano, lupo eh. Wala. May, may gamit hindi yata na po.
Ito na natin gagayatin. Isang lasa. Tapos, ito yung pinarito ni Matepo. Then, lagyan natin ng patis. Magagamit na ng ibang tropa pa rin mamaya pag kumain sila. Tapos may talong din dito mamaya, pirito natin or pag baka maisipan din nila magsigang.
Pwede sa ano.
Pwede yung sigang.
Sinigang.
Masinigang na.
Hindi yan. Tapos lalagyan din
Ayun. Kasi panoodin niya sa vlog mamaya ni Matepo, magsisigang siya. Alright.
Iwan na tayo ng kanin. Hugasan muna natin ang plato. Ah.
Kakain na naman kayo.
Kain, kain. Ari po ay alang almusal namin. Mga ibang tropa ay nagsanag kanina si Matepo. Yun ang inalmusal nila. Kain na po. Okay lang. Hmm. Oh.
Ang bango nyo.
Alright, yun. At nakatapos na nga po tayong kumain na. Yan, thank you Lord. At nabusog po tayo. Ah, si Matepo, <laughs> nakain na rin. Yan, thank you din kay Matepo. Siya yung nagluto ng pirito. Saka yung kanin. Tropa, pahinga muna. Oh, harap.
Eh. Basta may kasama.
Mm. Nahigit ba? Hmm? Harap. Alright, time check tayo. Ang oras natin ay eleven twenty-three na ng tanghali. Naligo muna tayo. Sobrang init.
Lego, si
Oh. Sabi yan sila nandito yan. Yung mga sisiw na pisa na sa incubator. Bango na na. <laughs> Ito yung trapal namin, sobrang init. <laughs> Magandang pagkapisa ng mga sisiw sa incubator. Oh.
Mga kulay ah. Unang napisa pa ng mga dinosaur. Ay,
<laughs> Ang init. Uy, di ba nandinig ka kanina?
ay na. Napisa. Suso na dilaw.
Kanya, kanya nang ano man eh, kung napupisto eh.
Ay, parang nagtagpag ka na sumago.
<laughs> Alright. <laughs> Hindi nagbabad sa tubig eh. Grabe talaga yung init.
Wala yari nyo.
Aligasin. Oo, papain na Kuya Obet dito sa malakihan.
Wala pa problema kasi kahit abot ng umaga, i maka, basta makauwi lang
Very lamig.
Ha?
bukas eh.
Very lamig.
twenty bukas.
<laughs> At magpapain na.
Ano yan? Ano yan?
Sayang yan, pain.
Paipit daw, nag-i-start na siya.
Wag, ito ka pang makain yung mga, mga bago muna.
Oh, ayan, dyan na yan.
Para reserva lang yun.
Reserva lang to.
Ay, samahin na din eh. Pahinga akong konti din sa gilid.
Yun.
Medyo okay na din eh. Para doon yan sa baba niya. Sayang eh.
Ay, hindi, tambang pala ang ipapain mo dyan eh.
Ano to?
Wala naman tamban eh.
Overheat oh.
Ubod na naman.
Oh. Overheat yan.
Yan, magandang kaliliit.
Babae, babae, dari ko, pagkalamig pala na riya.
Ah, ah, wala, mana uli.
Huh.
Oh.
Hmm.
Pinala si Wesley. Gawa ng sobrang
Hindi yan. Alam mo na, diskarte dyan oh. Hindi na lalampas yan oh. Hindi yan. Ihihiga maigi. Oh. Good afternoon!
Ito pang pagkain ng mga mga isda yun. Pagkalaki siguro ng higi. Ay, yun, yun, yun. Higi.
Wow! Yun nga oh, nadali nga niya yung talong oh. Yung talok na yan, tapos yun. Ay, ayan, maluluto na yan sa init. Prito. <laughs> Oh, papain.
Ay nga. Maganda ng pain niya.
Hmm. Oh, timbang, timbang tayo dito eh.
Malaki sa Agos? Ah, um, pagkagabi, humihina ngayon, oh. Kailan ka ba ito? Kailan umaga na?
Lamig at aakit muna dito niya.
Ay, huli. Ang dami nung hinuli mo nung nasa, nakapost na. Huli mo yun?
Kahapon.
Pati yung dalawang manigi.
Sa muna dalin tanigi.
Puto, dito?
Oo.
Ang galing mo.
Palit nga ang cooler. Cooler kahapon, may nagpunta doon.
Ah.
Naktukot ang cooler tsaka ay, dala ko cooler, wala mo helmet.
Ah.
Mariano ba yun?
Dox, Dox, kami ano nita.
Ano, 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 titimbang ako na eh. Kilaw, pang kilaw.
Oh! Sarap niyan. Uy, tanggal yung bisuti mo.
Tali natin. Ah, sabi siya, oh, kunin ko.
Yun, tanggal ang ano.
Tali na natin.
Ano yun, naputol.
Hindi, narihan na yun. Palamig sewer.
Kaya umaga, kita nahigit, tulog ko na. Sa gising.
Sa bakas?
Diyan, diyan, sa
Ay, di lang yun.
Pataw-taw.
Ha? Alamang.
Uh.
Oy.
Ang daming huli ni Tugilig. Oh, panoodin nyo sa vlog ni Tugilig. Ah, sa gisi.
Sa alamang, palamang.
Kalalaki ng galunggong, oh, huli ni Tugilig, oh. Sa palamang niya. Ah. Kalalaki pala ng galunggong din niya. Sariwan sariwa eh. Pirito natin na rin maliit.
Pare, pre. Kaya, mamaya.
Pero po, pirito natin isang maliit natin tayo.
Tuloy na ang bahala dito sa ating aking lawin. Tama-tama yung ating
Oo, oh, paipit. Oh, <laughs> dila eh. <laughs> Parang ahas eh. <laughs> Bukas makapagpaipit na. <laughs> Kaya kung meron na, nauubi ulit ang wallet. <laughs>
Ba saan?
Tugilig. Si Tugilig.
Nakadali dyan ng bigas sa may
Mga kuya.
Sa may luya raw.
Sa.
Daw, sa payo sa gilid, sarap raw.
Kami. Kala, kalahating banyera.
Kulang ko ang galunggong.
Ay, galunggong ang kanila. Kalahating banyera siya po ko Ingles.
Eh, pag nakasal ako in Lex, ano mo sa amin?
Ha?
Ano pamahin sangal?
Ganun ka lamig ang tubig. Dagat.
Naini, nalainitan na rin. <laughs>
Init.
Ah, naligaw na rin si Idol. Ah. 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 Nate mo siya.
Bay, may na, may na, may mga nag, nakikita na ako dun sa ano ha, sa talim na nag ano, nag
Nagtatalunan pa sila dito.
Oh, nag alamang galing kami ng nakaraang ano namin.
Ngayon di makapagtalon. Gawa sabi Tugilig may pating daw. <laughs> Patabo na lang ay pag naliligo.
Yung mga nakadilaw, kasamahan niyo yun, oh.
Nagawawayan daw.
At ako. Ay, salamat. Nag-cool down din ang aking katawan. Init na kanina eh. Hindi kinaya ng painom-inom ng malamig na tubig eh.
<laughs>
Kailangan na.
Yo, humangin na.
Yan, may hangin na oh.
<laughs> Oh, lamig na.
Uy. Imoy din.
Malalagyan mate. Sarap ng ganun na, sariwang galunggong na, tapos ay gigilaw. Wow. Come on. Sariwang sariwa. Konti na lang, patapos na si Paipe. <laughs> Uy. Nagkukwentuhan sila. Wow. Habang si Kabugoy ay nagagayat dito ng luya. Pinitpit pa.
Pandesign yan no yan.
Aw! <laughs> Yan, at kumakain na sila. At susunod na si Kahaw. Alright. Kain na na.
Sa paa.
Bukod lang si Matay po sa ating idol. Eh.
Ay. Sisirain pang termos ko.
Sige, kain na!
Ba, wala na sana ba.
Ba.
Ayos ba?
Ba.
Anong ito?
Ba. Ha.
Lamasin ko sa asin.
Aba.
Ayos ba?
Siya ba? Ba, teka, may tinapay pa dyan. Gawa ka.
Kain, kain.
Ay.
Yup.
Ay, sarap.
Aba. Masarap ba, Kahaw?
Yes.
Yes! Masarap ang sabaw!
Alright.
Sarap mo.
Malasan sabaw kahaw.
Masarap to mga kamatis.
Eh, oo.
Pampaganda ng kutis.
Yee!
Yes, baby, alright.
Eh.
Mga hiyama.
Teyo, tawag ka. Hmm, masarap ba kahaw? Ang luto.
Sariwa.
Oh. Matay po, kain na. <laughs>
Crunchy, crunchy.
Crazy, crazy.
Mm. Yummy, yummy.
Ang ama, mahangapon ka ba niyan?
Buntad na naman ang tiyan ito.
Hindi mo na inantay yung ano, bang kalong pang kilaw.
Yan at pupunta na ulit si Tigulig doon sa bangka niya.
Oh,
Ano na yun?
Diba kain?
Mangangawil na ulit siya.
Ah, ah.
Oh, uminom ka muna ng tubig! Kape!
Kape.
Crunchy, crunchy! Sarap pa.
Mm.
Crunchy, crunchy.
Ba? Very laki samuan. Hindi, ba basher na naman to.
Hindi, wala yan. Yan, si Tigulig, mangangawil na. Yan. Crunchy, crunchy, kain na. Pasok, pasok, pasok sa kusina.
Wah!
<laughs>
Tayo sa kabina.
Sa kabina ng barko. <laughs> Crunchy, crunchy. Kain, kain kayo.
Cut spread mo na saan?
Oh, yummy. Yun.
Ay, shout out sa Kasangga Foundation. Dala-dala ko yung baso ng Kasangga.
Oo nga. Bakit di ko pa nagagamit eh? Sayang.
Oh, ano yun?
Hindi, pag ano lang yan.
Meron pa naman ako doon isa.
Pag nag-ano ko pa rin eh, pag nagtagaytay, dadaling ko.
Yung kay Chami.
<laughs> Crunchy, crunchy yan.
Sigang.
Very yummy.
Wow.
<laughs> Anong gagawin luto doon? Luluyahan.
Niloya, Loya, sabi ng Bisaya, Loya.
May kamatis na.
Ah!
Yun. Oh. Aba, yung burara, sarap nun. Uh. Kinilaw. Tayo ulo ng galunggong, sinigang. Pla plato. Sibuga na. Matepo. Yung ano daw? Yung plato na idol. Kakain na raw. Ewan ko. Linisan lang natin itong kutsara ni Idol. Kakain na rin siya. Tapos ito yung sinigang at prito. Ayan yung mga luto ni Matepo.
Ba yan, huwag kang hawakan yan.
Yup. Kailangan linis na linis to. Pinatigas ng pinatigas na. Oh. Oh. Kailangan talagang. Teka. Ah. Ah. Alright. Ah.
Ikaw, wala pa. Ikaw.
Ah, mamaya, ayaw kukunin ko.
Hindi, meron ako.
Mamaya yan. Kuma kumain na yan.
Hindi, ari nga yan, iyo ari.
Ano ha? Pinagtira ka?
Oh.
Kumain na si Pare Rigondox.
Ah, kumain na ba kayo?
Oo, kumain na.
Aba, pare, pare, hindi pa. Kanina umaga yun.
Huwag mong pilitin. Kita ko kanina.
Pare, kanina umaga yun.
Ba't ang laki na agad ang tiyan mo?
Normal na yan.
Ah, normal na ba?
Ah, oo.
It's alright. Butiting lapat. Ah, butitin lasaw. Butiting lapat.
Ano mo muna kaya ng konting ano, nasaan bang baso din eh.
Wala. Ah, ganda, sa ng plato.
Kuya Michael, nagpaplato na yan. Paplato tayo ng ano. Ano kanyang ayaw kanyang pag... Plywood ng ano?
Ah, yung ano, plato, ano mo muna kaya? Maalat yan.
Kumain.
Okay na yan.
Para ka din naman kumain.
Ha?
Ay, mara.
Hindi, yung plato din ko inugasan sa alat eh. Right.
Alright, at nakatapos na tayong kumain. Ayun. Woo! Iba talaga pag fresh na fresh yung ulam mo, talagang mapaparami ang kain mo dito pag andito ka sa sa gitna ng karagatan. Hmm. Ah, thank you Lord. Yes. Alright. Kain pa rin sila. Malapit na matapos si Paipit. Kunti na lang.